Uh, Huwag mong papanatilihin sa iyong kalooban ang galit, ang problema. Biyaan mo lang. Kasi ang Diyos na ating sinasampalatayanan, marami siyang pwedeng gawin para sa kabutihan natin. Lagi nyo lang isipin yung mabuti, makasunod sa Diyos. No? Yun lang ang dapat nyong gawin. Pero halimbawa, meron kayong ginawang kayo ng masama, kalimutan nyo agad yun. It will destroy our person. Pag may nananatiling hatred, envy, jealousy, pagka may nananatiling ganun, masama sa atin yun. Lalo na sa mga babae. Tandaan nyo, masama sa babae yun. Bababa ang immune system nyo. Magkakasakit kayo ng mga sakit na masasamang sakit. Kaya alisin nyo yung kung ano. Pakinggan mo ito, ha, kapatid. Kaya kung sinasabi, eto yun eh.
The Effect of Anger by Tyler Woods. Medical and psychological research has shown that no matter how much you exercise or eat correctly, you are putting yourself at risk if you do not manage your anger. Anger causes a widespread negative effect on the body.
Ah, naku, maraming mga negative effects yan sa katawan yung anger.